Alam nyo ba mga kabomboms na possible tayo maka-earn ng 5% cashback sa tuwing naglo-load tayo gamit ang GCash? Kaya naman today ang ating tutorial, how to buy load using GCash app. Let's start! Mag-login lang tayo sa ating GCash app. Ayan, ilalagay ko lang ang aking MPIN. And here makikita nyo dito na yung available balance ko ay 0 dahil nag-invest ako sa may GSave. Mabilis lang naman mag-withdraw dito. By the way mga kabomboms, kung interesado din kayo mag-save ng money dito sa may GSave, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section. Back to the topic, makikita nyo na meron na akong 10 pesos na available balance. Kaya naman tatap na natin yung load.
Like, subscribe, and hit the notification bell for good luck!
Ayan, andito na tayo. Madami kasi nagtatanong sa akin how to buy signal load using GCash. Alam nyo bang kayang-kaya nyong gawin yan dahil easy lang mag-buy ng load here, mapa-broadband packages man or prepaid load. Kaya naman today, sasampulan ko kayo kung paano ba ako makakapag-purchase dito ng load. Ayan, magpo-purchase ako ng TM load. Available naman to to all networks. Select mo lang kung anong network ba yung loloadan mo. Maglo-load ako sa may TM. Dito sa may box, ilagay mo lang yung mobile number mo or yung number ng recipient. Pwede mong gawing loading business tong Gcash load. Habang nilalagay ko yung aking mobile number, alam nyo ba mga kabomboms na meron din akong tutorial ng how to buy load sa Shopee. Ilalagay ko din yung link niyan sa may comment section. Pero tapusin nyo muna to para hindi na kayo babalik dito later. Tap next. Here, tingnan nyo lang kung tama yung nailagay nyo number at kung tama, itap nyo na yung yes, proceed. Dito sa may box, i-input nyo lang yung desired amount na gusto nyong i-load or pwede rin kayong pumili dito sa mga pagpipilian. Pinakamababa na pwede natin i-load is 10 pesos. Regular lang yung ilo-load ko pero kung ang gusto nyo naka-promo, mag-explore lang kayo dito. Ayan, makikita nyo dito sa may only on GCash. Here, scroll nyo lang to pataas para makapili kayo. And dito naman sa may all-in, ayan din yung mga pagpipilian nyo, surf, call and text, and more. Ayan, babalik na tayo dun at maglo-load na ako ng regular. Pag nakapag-type na kayo ng amount, tap nyo na yung buy now. If ever na magka-problem mga kabomboms, hindi nyo na-receive yung load, don't worry dahil i-refund yan ng GCash. Habang loading pa mga kabomboms, kung meron kayong mga katanungan or suggestion content, just comment down below or i-visit nyo yung aming Facebook page. Thank you. And here, itap na natin yung pay. Ganon lang kadali mga kabomboms mag-load dito sa may GCash. Makikita nyo dito na nakapag-load na tayo. Pwede nyo i-screenshot to. Thank you for using GCash. Tap nyo yung OK. And here makikita nyo magre-reflect na yun sa aking balance. Ayan, 0 na ulit yung balance ng aking GCash. At makikita nyo din dito yun sa may transactions. Ayan. So, buy load, ayan, negative 10. Kita nyo din dito yung date. Thank you for watching mga kabomboms. See you to the next video. Bye!